Gabi na nga sa mga oras na yan mga kasari at malapit na po ako magsasara. Pero bago po muna ako magsasara mga kasari, ayusin ko na muna yung aking pa-ice cream at magre-refill po ako ng aking yelo. Kahit nga maulan mga kasari is yung aking mga customer pabalik-balik kung bumili ng yelo. Habang ako'y nag-aayos at nagre-refill ng yelo dyan sa aking pa-ice cream, sasagutin po natin yung tanong ng isang kasari natin na nag-comment doon sa aking isang post sa isang group na sari-sari store owner. May sinalihan kasi ako mga kasari na grupo at lahat ng mga kasari doon ay isang mga sari-sari store owner. Three months na nga ako doon mga kasari sa group na aking sinalihan. May followers ako doon na four thousand eight hundred ninety-six. Sa mga kasari ko doon sa group, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Maraming maraming salamat sa pagtanong mo, Sis Donna Enolido. Maraming maraming salamat sa comment mo. At ang tanong naman natin kasari sa post ko, baka daw tago yung aking pwesto o nasa looban? Yun po yung tanong ng ating kasari at syempre sasagutin natin. At ang sagot ko naman sa tanong ng ating kasari is oo, nasa looban nga ang aking pwesto. At syempre dahil nasa looban tayo, natapat din ako sa dead end road na pwesto. Dahil po yung aking pwesto ng aking tindahan is nasa dulo na ng aming lugar. At mabibilang mo lang talaga yung mga bahay-bahay na nakatira. Kaya nga mas madalas ang tumal ng aking munting tindahan kesa sa mabenta. Kaya nga madalas kong sinasabi na napakatumal na aking munting tindahan dahil isa din sa dahilan kung bakit napakatumal na aking munting tindahan dahil nasa dead end road ako at nasa looban. Hindi katulad ng ibang may sari-sari store, nasa tamang pwesto sila at tamang lugar ang kanilang mga tindahan. Na kahit magbukas man sila ng tanghali o kahit anong oras, ay napakabenta pa rin ng kanilang tindahan. O ayan sis Donna, kasaring Donna, sana nasagot ko ang inyong katanungan. Okay lang na matumal at nasa diskarte lang yan. Nasanay naman din ako na matumal ang aking tindahan basta ba't wag lang siyang malugi at magsara. Okay na din sa akin na kumita ako ng padalawa-dalawang daan or tatlong daan. Basta ba wag lang masiro sa buong araw hanggang sa gabi. Para kahit paano naman is meron akong maipon at meron akong maibili. O siya mga kasari, patapos na ang aking pagliligpit at pag-ayos. Ako na muna yung magsasara. Bye-bye!